Maaga kami nanguha ng kasaba, papunta kasi kami ngayon sa dagat.
Shawie!
Ngayon ay paalis na kami at ang marami naming plano ay maligo sa dagat at manguha rin ng shell. Pagdating namin dito sa unang destinasyon ay medyo malabo ang tubig, kaya't nag-decide kami na manguha na lang ng shell dyan sa tabi-tabi. At inaantay na lamang din namin dito yung mga kasama namin dahil lilipat din kami doon sa tagpuan ng tubig alat at tubig tabang o doon sa tagpuan ng ilog at dagat dahil doon mas marami daw shell. Tsaka maliligo rin kami doon sa Dapitan Boulevard.
Tingga.
Clap, clap!
Ngayon naman nandito naman kami sa pangalawang destinasyon. Nakapark muna tayo ng motor cab at papasok na rin kami dahil dito yung abutan ng tubig alat at tubig tabang. Titingnan muna namin kung kaya na manguha ng mga shell sa ganitong oras dahil kailangan daw dito low tide para mas madali daw manguha.
Hadiri na tabliguan ko siya.
Oo. Sugod na.
Ito lang.
Oh, bakit?
We? Ay.
At doon sa pangalawa naming destinasyon kanina ay medyo mataas pa din ang tubig, kaya't inantay muna namin na bumaba o mag low tide bago kami babalik doon. Kung kaya't sumaglit muna kami dito sa ating pangatlong destinasyon dito sa Dapitan Boulevard. After few minutes naman na napansin namin na medyo bumaba na yung tubig ay bumalik na kami dito sa aming destinasyon na panguha ng shell.
Oh, yan oh, Jay. Okay dyan. Pero mo dito, Jake. Sa apil na, Jake. <laughs>
Tuway. Twilight.
Oh. Sakay ka, Cha? <laughs>
<laughs>
Ano?
Dami sa ilalim. Dako.
Ano naman to sila? Ano naman siguro sila diha?
Doon.
Oh.
Ah. Dami, dami.
Oh, be.
Pinoy Explorer. <laughs> Ba't ako?
Sa uh, tuway. Tuway. Deng, wag doon sa namimingwit!
Dito naman sa ilalim ng tulay ng Dapitan City ay napakalinaw din ng tubig dito. Ito yung tagpuan ng ilog at dagat, at sa mga tabi-tabi naman nito na may mga bakawan, nandun naman yung mga shell na nakukuha natin kanina.
Oh, dagat.
At pagkatapos naman namin maligo at manguha ng mga shell, ito na nga yung nadala namin. Marami tayong nadalang shell at ito ay pinaghati-hatian na rin namin para mabigyan din pati mga kamag-anak namin sa bukid. At ngayon na may pauwi na kami at magluto rin tayo nitong dala naming shell. Dito sa mga dala-dala naming shell ay pinalipas muna namin ng isang araw bago namin ito niluto upang mabawasan yung mga putik na nakakain nila. At ang pagluluto naman namin dito ay tinanggal namin yung mga laman lamang, tapos ito naman ay aming hinaluan ng pansit.
Hindi na nakakain, Andrea. Hindi naman tulad sa noodles yan eh.
Wala, ginagawa ko lang.
Oh.
Tsaka parang
Tangkat pa yun.
At dito naman po ay matapos tayo makaligo sa dagat, makakuha ng shell. Ngayon naman ay panahon na tagkain. Kain po, maraming maraming salamat po.